Sabi.
Good morning mga K N P.
Oras daw, eh oras pala eh.
Andito tayo uli sa San Vicente Floodway.
Eh sabi sa akin, magpina ka muna. Baka
At bumabaw yung ilog, mamumutok tayo dito. Ayan, napakarami na pong uh, uh, ano dito, hunter na dumating. Ayan. Ayan.
Hunter eh.
Ayan, si Boss Glenn.
Boss!
Ayan, medyo madilim pa po.
Shout out! Hindi mo mata mo ako kasi madilim.
Ayan. O, ayan, saka si Christian Crisostomo. Ayan, si Tatay, oh.
Dalawa na sila oh. Ay, hindi niya pa Oh.
Ayun, shout out Tatay.
Shout out.
Oh, ayun. Ayan, si Carlo Agassi.
Shout out!
Shout out.
Nasa harap ko ano na
Ayan. Sila Bobet, Uwa at Leo, ando na.
Dapat sa bagay niya ka na rin.
Saka sila Andrew at mm, Kuya Noel, nandun na sila sa doon, sa taas, sa taas.
Masarap man. Wala sinabi yung pamimimit sa dati hindi ko pamimimit. Bakit pa lang ako pamimit sa ilog?
Ayan, meron pa po namamaril doon, meron pa po doon.
May erbang, may erbang yung anak ko.
Ayan, may paparating pa po. Ayun.
Dala-dala eh.
Ayan. Ayan, stay tuned lang po at
Bis na ako.
May dala-dalawa dati ang erga ni Kuya Lan, pinirla ko.
mag-aabang-abang tayo. Ang time check po tayo, five thirty ng umaga.
Wala akong Diyan naman, walang hilig sa bingwit.
Pumunta tayo dito alas kwatro ng uh, four A M tayo nagpunta dito.
Walang hilig sa bingwit. Eh,
Kaso wala pang lutang. Stay tuned lang po mga K N P at tayo mag-aabang na.
ako lang sana mag-isa eh. Nakita ko nandun sa may bahay. Sabi ko, oh, tama-tama dating mo, sabi sa kanya.
Ayan. Shoutout po kay Baby Comics Vlog at Bebang Vlogger.
Pasawa ka, sabi sa kanya. Hindi man marunong mariyod.
Ayan. Tsaka po kay Princess Freya, Millet Vlog, Red T V, ayan, Erwin
Pero tinigdalan ko eh. Yung uso nung isda, tututok mo na lang yung ano, yung baril.
Pinirla ko, galing kasi ko yan, pinigil.
Hunter. Ayan, shoutout po sa inyo.
Meron na dyan kapon, nandiyan kami kapon.
At saka po kay Bulakenya in America, Amerikanang Hilaw, uh, Ruth Ilongga, ayan, shoutout po Ride on T V, ayan, shout, Try Vlog, shoutout po sa inyo lahat.
Kapanado na kapon, aninag. Oh, aninag yung mga isda niyan kapon. Kaya kung may baril ako kapon, pa, papakain mo na kami. Ala na!
Ayan.
Ala na!
Thank you, thank you very much po sa suporta at sa mga new subscriber ko po, maraming maraming salamat.
Ala na! Ala na! Ay, saan?
At saka po doon sa mga silent viewers. At sa mga nagko-comment po na hindi ko agad nare-replyan, pasensya na po, hindi ko po nababasa yung iba, natatabunan.
La, marakal magtimber ka na ako eh.
Sa mga nagdikit po sa akin o nag-subscribe na mga kapwa ko YouTuber, yan, mag-comment lang po kayo sa bago kong video para mabalikan ko po ko yung inyong bahay.
Ati ko putara, mas marakal. Mga
Makapag-suporta din po ako. Stay tuned lang mga K N P. Dumating pa tayong isang samahang hunter.
Sagad niya kanya yan. Oh, ala na yung danog yan eh.
Ayan, napakarami pong hunter na darating dito. May natatanaw tayo, malalim. Wala pa. Wala.
Nagagapang sila. Ayaw pang umangat. Stay tuned lang mga K N P. Gabang tayo rito sa daanan. Ayun oh. Laki oh. Hindi natin nadali eh. Lubog na lubog sila. Ha? Bala? Ando doon sa ano ko, sa bag. Ah, sa likod ng ko, sasakyan mo. Marami nga dyan, nakalut, nakalubog lang, ayaw lang umangat. Nakikita na po natin yung mga isda. Diferensya malalim. Abang-abang tayo. Babalik ka ba dyan? Ano ko, isda ito. Naglalabo na eh. Isda kaya? <laughs> Ang first catch. Two finger. Ay, one finger. Ay, mga ano. Naku po, ganda naman ng tama oh. Kala ko mara malaki. <laughs> First catch po natin, kali ito. Pasensya na. Kala ko malaki ka. Stay tuned lang po. Naku, ito sigurado. Aninag ka. Nabutan sana. Ay, pusang gala, di inabot. Nangingitim, kalaki. Umangat ka pa. Namamakat pa po sila eh. Namamakat. Tayo dyan.
Stay tuned lang po mga ka-N P ha. Nakakailang putok na tayo. Sobrang lalalim at madilim pa. Paliwaliwanagin natin ng konti. Sigurado to. Maganda mahuli natin dito. Yan na po ang mga hunter. Nagdatingan na. Yo. Ayan pa po, nag-ikot-ikot. At ayan pa po, oh. Ang dami po niyan. At ayan po si Christian. Tayo wala pang huli, nakakailang putok na tayo. Lalalim pa. Tabayan-tabay lang po tayo ng konti. Makakachamba rin tayo. Sana makahuli tayo ng maganda at magpakita ng maganda. Ayan, stay tuned lang po ulit. Mag-aabang-abang tayo.
Wala ba doon?
Kuya Noel ah, nakita niyo ba dumaan dito?
Hindi. Ayun, namumuti na yun. Taas. Ay, pa isa. Nangingitim.
Taas din.
<laughs> Madaya yung tubig.
Pak ano? Madaya yung tubig dito.
Kailangan malalim ang baba. Dalawa kaming tumira. Pareho hindi tumama.
Isa lang ba yung tinira niyo na?
Ah, boss, nakalimutan tubig.
Sa Delta kaya? Ano sabi ng pinsan mo ron?
Ano ba nangyari?
Ah. Kaya lang madalas bumabaw dun eh, no? Baka kaya lang din sila.
Uh, tang na bala.
Wala ba doon sa may malu kaluwangan?
Ako po, nagkabulbul pa.
Wala pa mutol yan. Huli mo na.
Hindi sila Kuya Noel eh.
Oh.
Ano ni Andrew? Si Kuya si Andrew lang sa Kuya Noel. Eh. Ito ang aking sako. Kaya lang nangyari yata yan na ganyan.
Isda yung nasa sulok na yan. Ha?
Hindi. Sulok.
Yun, yun, yun.
Kanan.
Oo. Statue lang po mga ka-N P. Ah, nagkasabay pa.
Mataas.
<laughs>
Tinamaan pa, oo. Hindi.
Hindi rin. <laughs>
Ay, ilang yan.
Lagi mataas ang tira ta.
Binaba ko pa, no?
Ah. Kuya Sura na gera.
Oo.
Ay, malaki-laki na rin yan, no? Ayun yung nakalutang.
Dali mo.
Kita mo naman, ayun, no?
Ha?
Ayun yung nakalutang, malaki-laki yun.
Asan ba? Mas tanaw mo at mataas ka eh. Namamakat lang yung natatanaw ko eh. Gumuguhit siya ilalim. Eh, may sumisip-sip na eh.
Yun nga yun. Three finger.
Three finger.
Oo nga, three finger na nga. Barilin mo na. Ayun, nakalutang na. Nasa unahan na.
Ba? Hindi na naman nadali. Aba. Yung dami naman. Ito.
Ayun o, namumuti.
Isda ba ito?
Kapulores ka na pala eh. <laughs> Wala natatanong mo na eh. Ayun o. Lapad-lapad yata yun ah. Ayun o.
Oh, isda nga.
Ayun ah, kalaki.
First cuts. Naka first cuts na rin tayo. Ngayon na pa tayo pumuputok. <laughs> Ngayon lang tumama. Thank you. Thank you Lord sa unang blessing.
Ayun ah.
Ang dami natin putok.
Nadalim yung malapad na hinihintay ko dyan ah. Ayun o, nailalim.
Four finger.
Ayun o. Ayun o. Ah, malapad-lapad siya na yun eh. Mas maanilag dito.
First cuts po ito para po kay eh, Baby ko Miss Vlog at Bebang Vloggers.
Ayun, tira mo na doon na yun o.
Yan, shoutout po sa iyo.
Gumagana na may Polaris. Polaris ko nga. Gumagana na yun o.
Ha?
Ay, nakadali siya.
Isda, ano bang wala?
Meron, nandun eh.
Sa libro nga meron.
Doon ba sa una, lalaon na bes.
Hmm, wala, kahit walang tubig, may isda yung libro eh.
Malalim ng lubog nadali niya rong. Ano, lagyan mo ng allowance yun.
Bababa mo lang sa kanya.
Bababa ng konti, kaya pala kanya paputok ng putok, kalapad ng mga dadaanan din eh.
Eh, wag mo tatapat sa kanya. Baba mo ng... Kasi sandangkal pa yan. Ganun ang baba mo sa ilalim niya.
Ah, kunyari pag nakaganon, bababa mo ng konti.
Malakas sa ilalim, ang gagapang.
Oo.
Baba mo ng ganyan sa kanya sa ilalim mo.
Kaya pala, hindi ko taba-taba, kalalapad.
Nadali ba niya?
Lalayo.
Hindi mo madadali pag di mo ibinaba.
Eh, nasa, nakala niya.
Oh, ayun na.
Ay, lalapad. Ayun oh. Nandoon.
First catch ko yan.
<laughs> First cut.
Galing.
Ay, panga kinuha niyo eh.
Stay tuned lang po ulit mga K N P. Sana mga sampung man lang o twenty piraso eh. Makachamba pa tayo. Abang-abang lang tayo ng dumadaan dito. Ba't matumal po ang isda ngayon? Hindi ka mukha nung nakaraan. Talagang pagkate, isda lahat ito ngayon. Wala.
Dalang.
Isda lang.
Walang, walang pati iwan. Siya na yun ah. Nasa bungad. Ay, try mo.
Huli.
Maliliit eh. Mali.
Hu. Huli.
Malapit na rin po, pag nakasampu kang ganyan eh.
Nagdadaanan niya, kaya di nila ako eh.
Huli.
Ay, na tinamaan.
Oh.
Magkakasunodan na.
Umekis-ekis eh.
<laughs>
Pag, pag nagmekos-mekos, <laughs> huli yun.
Uy.
<laughs> Mekos-mekos.
Ayun oh. Ayaw pa ba yan?
Ah, pangalawa na po ito. Second catch na po natin to. Ah, hindi na po masama ito.
Kaya ayoko.
Matataba oh. Ang ganda ng tilapia.
Tataba din. Saka, makapal.
Makapal. Second catch po para po uli kay Bebang Vloggers at Baby Comics Vlog.
Mara marami magkakasama yung Carlo. Tinuro kanya.
Yan.
Dahil ko sana eh. Kapwesto siya.
Second catch po.
Dito nga lang nag-aabang, daan, dumadaan-daan lang.
Dadala yung gagaling din sa malalim.
Sabi ko kay Carlo, siya mag-abang.
Saan galing?
Hindi doon.
Hindi lang siya ganong kita gawa nga ng maliit, maputi isda.
Kaputi. Hindi mo Carlo gamitin polarized.
Polarize ka na.
Eh, maaga na eh. Eh, nat natatagos na may mata ko dyan sa lupa.
Pwede na niya, ano. No, kahit na iba yung naka-polarize ka.
Ayan, stay tuned lang po ulit mga K N P. Ayan, inabot po natin to. Hindi lang nakakuha na ng putok. Pero tinamaan po natin. Malaki, uy, tanggal pa. Ay, hindi. Malaki-laki po ito. Common. Pala nangingitim sa ilalim. Common po pala. Ayan, tinakuha na ng putok. Common. Ayun, oh.
Nasa iyo lang yung isda.
Ha?
Nasa iyo lang yung isda.
<laughs> Ako lang kilala ng isda. <laughs> Oh. Malalim, natin nakikita ko lang na gumadaan.
Wala yung nakakaanilag.
Inilaliman ko lang. Kaya na kapatid, dinaabangan to galing doon, pumunta rin eh, doon nagpalabo ng konti, yun. Common po, pangatlo po ito, third cut natin. Yan, para po uli kay Bebang Vloggers at Bebe Comics Vlog.
Pero kung meron yan, hanggang yung oras na yan.
Common, na maliit. Stay tuned lang po ulit, hindi natin nakuha na yung gunshot na.
Alin?
Inabot yun. <laughs>
Isa lang ang kilala ng isda.
Bakit kaya?
Bulig. Nanggagapang ka pa ha, bilis-bilis mo ha.
Wala kang kilala.
So, susundan kita.
Napagod ko na sana yun.
Huwag ka mapapatid, Diyos ko.
Mapapatid yun eh.
Puro damuring.
Kilala na isda.
Bet pasuyo nga ako. Pahatak lang yung damo. Sayang.
Talaga sayang yun.
Halaki rin.
Kilala. Mga bila ka lumusot dito ah.
Hindi, alay, alay ka lang. Hawakan kita, alay. Oh, hawakan kita.
Wala yung...
Ay, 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 yung damo na yan. So, kuha po natin yung dalag.
Ano bagya?
Okay. Okay. Ayan, nakadalag na po tayo.
Oh.
Yun, meron na kalahating kilo.
Kalahating kilo po rin oh.
Oh. Hawakan mo, bet. Hawakan mo, bet. Hawakan mo. Pipicture lang kita. Ay, hawakan mo din eh. Dire.
Galing. Tama ako.
Ayan, ayan. Kayo, kayo gagawin kong timeline.
Na, nahasa.
Yun.
Dali.
Nadali po.
Bumalik eh. Nagpapahuli siya talaga.
Dalawa eh, di ba?
Oh. Ay, hindi din naman. Nadaplisan. Nailagan yung bala.
Pumunta ka ron, pumunta ka ron na din lang eh. Lalabas at lalabas na nagagasa.
Statue lang po, hindi natin tinamaan. Umilag. Yata inabutan. Hindi nga inabot.
Eh, iba ang kulay tubig to.
Ano mo isda? Mahirap ang gagawin isda.
Inabutan niya. Sa gilid. Hindi nga inabutan. Nasa gilid eh. Pa inabot. Stay tuned lang po lang mga ka-N P. Yo, inabot.
Tilapia ba?
Oh. Four finger.
Lapad na.
Oh. Mukha lang maliit siya ilalim oh, pero kalapad pala. O, tinan mo nga oh. Mukhang maliit lang. Mukhang maliit lang po sa ilalim pero kalapad pala oh.
Kal. Busin mo na nga yung mga isda.
Yeah, busin mo na. Stay tuned lang po ulit mga ka-N P. Shoutout po sa lahat. Ayan mo, timama si Solo Hunter oh. Isda daw pala yung binira niya oh. Solo Hunter, ipakita mo ang iyong tama. Ay, huli. Yun oh. Yun, going four finger na po, three fourth.
Isda pala.
Isda pala. Ang patama niya. Isda ba ito? Wala po, saan ka na? Puputo ko na lang, umalis pa. Iniwanan pa tayo. Puputokan ko na lang eh. Dalag po, dalag. Sayang. Stay tuned lang po mga ka-N P. Pagbukas ko ng video ko, eh, masabayan tayo ng alis. Tanggal pa po. Tanggal pa. Laking dalag to. Sayang. Tinapuruan. Tanggal pa mga ka-N P. Sayang. Bilis eh. Stay tuned lang po ulit. Tanggal. Ayan, tinamaan po tayo. Hmm. Hindi naman ako ng gunshot. Mabilis po kasi. Nang sisipanggapang lang.
Oh.
Lapad din. Yung kanina tinira mo, lapad din yun.
Mas malapad yung binira mo.
Yung lap, sayang.
Mm. Baba pa ng tama, oh. Hindi na kukuhanan yung gunshot at mabilis po kasi.
At pirasong maliit. Ayun ang madilim ko tinira.
Ay.
Dinadagdagan yung kangina mo.
Hindi na.
Aray ko, natusok pa ako.
Eh,
Kumante, gumagante. Yun.
nagagapang na sa ilalim eh. Pag natutunan kay gapang niya mamaya, hanggang mamaya yan.
<laughs>
Paano na yan?
Pag natutunan mo yan eh.
Malalayo tama.
Pag natutunan mo yan, uuwi na ako, marami na akong ulam. <laughs> Eh, stay tuned lang mga ka-N P, hindi man nakukuhanan yung gunshot eh. Importante, tinatamaan natin. Yan, shoutout po ulit sa lahat. At kay Nelson Giglat Malapit. At kay Kapekto T V. Yan, shoutout po. Gagapang na naman sila sa ilalim. Ilalim na ilalim. Ayaw umangat ng isda mga ka-N P. Namamakat lang sa ilalim. Hindi mo nakuha yung allowance ng tira. Ala. Hindi madadali. Ah, wala, nalumbog na. Dumaan lang. Ah, stay tuned lang po mga ka-N P. Wala. Eh. Hindi naman yata inabot. Malalim masyado lubog. Hindi nga inabot. Pusang gala. Lalaro din eh. Sa panlitaw, sa panlitaw. Sa pandaan. Stay tuned lang mga ka-N P. Abangan ulit natin yung ano, naglalaro din sa ilalim. Sa aking channel. Ayun.
<laughs> Nagla-like naman ako pag pag nagbukas
Ah, ah, si Idol Alex Lapada, ayun.
Good morning!
ako eh.
Ah. Ayan.
Nagla-like naman ako pag nagbukas ako ng ano.
Ah, yan ang ating source dito pagka bumababaw.
Oo.
Oh, siya nagtitip sa atin.
Hi.
Ayan. Shout out sa inyo.
Malapit na kasi siya rito. Kaya
Boss Joel, Wawi T V. Ayun.
Ah, hila pa kayo? Ah, marami na.
Kanina pa, alas.
Mayroon pa to, sulit eh. Talaga, pang-uwi na yan.
<laughs> Doon, sa dumadaan doon.
Saan mo nadali? Diyan lang. Ha?
Eh, siyempre, nilusong ng mga bata yung kinalabog na kinalabog eh.
Oo nga, yung mga bata. Naghahanap ako banda doon.
Hmm.
Baka meron doon.
Ay, huli si Bobet. Lumipat po tayo ng floating market. Wala po dun sa ano. Tagal kong pinababaw eh, ba't walang isda. Sa floating market tayo. Lipat po tayo dito sa floating market at ito po yung huli natin sa floodway. Limang tilapia, isang common at isang bulig. Yan lang po. Wala pong isda ngayon. Ang tagal natin inintay kumati ang floodway. Magbababaw ang ilog. Walang naiwang isda. Sumama yata sa tubig. Pagbaba ng tubig. Yan lang po. Dito na po tayo nagtatapos sa ating content for today. Yan, yan lang po ang ating huli. Thank you, thank you very much po sa lahat. Sa lahat po mga tumatangkilik at sumusuporta po ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po. Yan lang po huli natin. Isang ulam na rin po ito. Ayan, thanks for watching po. At maraming maraming salamat po. Ayan. Ate Lisa's Vlog. Ayan, shoutout po. Tsaka Rosana T V Vlog seventy-seven. Ayan, shoutout po sa inyo. God bless po sa ating lahat. At sa mga F W natin kababayan, kung saan dako man po tayo ng mundo na ron, ingat po tayo palagi. Bye-bye. See you next vlog po. Paalam.